Hello guys! Ayan, pupunta ako ngayon ng hospital. Labas na ng anak ko, finally. Dapat kahapon pa yon or nung Saturday, kaya lang wala daw discharge ng Saturday and Sunday. So ngayong umaga, ayan, lalabas na kami. Bali pupunta ako ng hospital kasi may kailangan documents. May kailangan documents na aasikasuhin yung asawa ko. So kinuha ako sa bahay. Tapos ngayon pinapapunta ako doon ng asawa ko. Ilang araw din akong ano, puyat, buti kagabi nakabawi na tayo ng tulog. Nag-live pa ako kagabi <laughs> hanggang 12. Pero iniwan ko lang yun. Ayan, nandito ako. Papunta ako sa terminal. Terminal ng bus. Kasi sasakay ako. Medyo malayo din kasi yung hospital. 45 minutes mula dito sa bahay namin. Ayan, naglalakad ako ngayon. Samahan niyo ako hanggang bus terminal. Tinitingnan ako ng balisong. Bakit ako nagsasalita mag-isa? Tinitingnan niya ako. Wait ko lang mag-green yung ano. Naka-red pa kasi. Ayan, naka-green na. Pwede na tayong tumawid. Doon ako pupunta guys. Ayan, terminal. Bus terminal. Doon ako sasakay. Samahan niyo ako hanggang sa loob ha. Tawiran ulit. Pakita ko pala sa inyo itong ano. Ayan, nakita niyo yan. Ayan, yung kulay red. Itong red. Ano siya, payong na malaki yan. Kapag ganitong summer, bawat tawiran dito sa amin, may ganyan, malaking payong. Ang purpose naman yan eh kasi dahil sobrang init nga, diba? So, kailangan may ganyan. Tapos, ito naman, mapapansin nyo dito, merong maliit na upuan. Napo-fold yan, guys. Yan, pwede siyang ma-fold, tapos pwede mo siyang maganyan. Nauupuan yan, especially, ang purpose naman yan para dun sa mga matatanda. Kasi ang mga matatanda dito is, pag naglalakad, di ba, minsan kailangan ng pahinga. So, ayan ang purpose niyan kung bakit may ganyan. Bawat pedestrian lane, I think meron eh. Hindi naman bawat, pero most of the time, may mga ganyan na ano, na upuan.
Tapos itong payong. Kung hindi red, kulay blue yung payong. Malaki talaga siya guys. Malaki siya. Parang napapayungan ka na kapag nandito ka. Yan, inaantay lang natin mag-green yung ano, para makatawid tayo. So medyo mainit na guys. So tingnan nyo, may init na talaga. Pero hindi pa siya sobrang init na ano ha, yung kagaya sa atin. Bali yung init niya, may kasamang hangin pa rin. Yan, naglalakad tayo. Samahan niyo ako hanggang bus terminal. Yung mga bus terminal naman dito, magpipindot ka sa machine ng ano mo, ng ticket. Kung saan ka pupunta, i-ano mo siya. Pipindutin mo doon sa machine. Doon sa atin sa Pinas, di ba, may konduktor, di ba? May konduktor, magkukuha ng bayad. So dito, lahat, halos ticket po. Okay, samahan niyo ako sa loob, ha? Yan, nandito na tayo sa loob. So, nag-aano na ako ng ticket. Ito po yung bus terminal. Mapapansin niyo dito sa bus terminal, may malaking aircon, dalawa yan. Ayan, tapos yung sa kabila. Kasi pag summer dito, mainit. Pupunta ako sa Dangjin.
그것 좀 내가 보려고.
Bakit wala?
어.
Sandali, papunta. Dangjin 어디 있어요?
어디?
Dangjin이요.
당진.
아.
음. 이건 상관없어요.
네, 상관없어요.
응. 그래, 누르시면.
생으로는 먹어본 적이 없는 것 같아요.
Ganito yung mag-ticket dito. Nagtanong ako kasi hindi ko makita yung place kung saan ako pupunta. Bali may nagka-guide naman dito, no, sa terminal. Ayan, tapos lumabas na yung ticket natin. Ayan. Tapos antayin ko na lang yung, ayan yung sukli ko guys. Kita nyo? May coins pa oh. Kunin natin. <laughs> Ayan. Paano na tayo ng ticket? Oops. Tapos lalabas na tayo. Tingnan natin kung saan tong ano natin.
어디?
당진이요.
당진. 야, 짜저리스.
감사합니다. Ayan. Ay, nakasakay na tayo. Buti nakahabol tayo ha. Kasi itong sasakyan ko paalis na eh. Pinara ko lang. Okay, ayan guys. Nakasakay na tayo sa bus. O, diba? Ang lawak. Ako lang. Ako lang yung sakay. Sige na, bye-bye. Thank you.